So ito na guys yung trap na ginawa natin, oh. Ganun siya. Ah. Ito guys, oh. Tignan nyo guys. Pasensya na guys, hindi ko nakuna, nakuhaan paglagay ng trap kasi mag-isa lang ako. Walang magbibideo. Mahirap. Ayan guys, lagay ko na. So ito na guys, lagay natin yung trap. Pero hindi tayo sigurado guys na may makukuha tayo kasi ang lalim ng tubig, may tubig. Hindi natin na alam kung dadaan sila. Kaya tingnan lang natin bukas. Pag dumaan sila, diyan natin malaman kung may dumaan, kung wala. Pero hindi tayo sigurado masyado may kukuha tayo. Kasi malalim pala yung tubig. Ito guys, oh. Lagyan natin dito. Na. Tingnan natin bukas kung may dadaan, kung wala. Yan na guys, oh. Ayan. Lagay ko dito. Ayan guys, oh. Yan. Saka doon guys. Tingnan na lang natin bukas guys. Pero hindi tayo sigurado niyan kasi ang lalim ng tubig. Lalim pala ng tubig. Guys, paki-share na lang at paki-follow Anilo Vlog sa page ko guys, at saka sa YouTube channel. Thank you. Thank you guys.